Mga pare ko, eto naman ang trip ko. Ayos ba tayo dyan? Medyo malat-malat ang aking boses. Kailangan ko na atang kumain ng maraming mais.
Okay.
Sa mga paborito ko to. Dito lang yan sa Lumban, Laguna at napakalusog ng mga mais nila. Alam nyo ba kung dahil lang sa mais eh, lahat ng kanyang mga anak eh napagtapos niya. Kaika nga eh may kasabihan nga, pag may nilaga, may aanihin. Parang mali yata yung ibig ko sabihin. Ha? May tinda rin silang buko. Manamis-namis yan kasi malapit nga sila sa sementeryo ang taniman. Sa sementeryo ang taniman. Yun naman pinagtabasan ng buko eh, talaga naman eh, walang tapon. Ginagawa rin dito, ginagatong din nila. Kung tawagin ang sa amin yan, yung mga puting mais ay buraot dahil daw mura at malambot. Tikman nga natin mga parekoy. Huwag lang yung kakalimutan magdala ng toothpick. Nagpatabas ako ng isang buko, pero may kamahalan ng buko ko, parekoy. Wala tayong magagawa. Eba't Adan, Eba't Adan.
Tayong magagawa. Eba't Adan. Eh,
Hindi siya gumaan. Iba kasi yung gumaan, matigas talaga, parang bukayo. Alam nyo ba eh mga katrip eh, sa Cebu, napakamura ang buko. Magsasawa ka talaga. Halagang 10 pesos lang. Bukayo! Nung araw eh talaga wala pang nagtitinda dito. Pinabiyak ko na kay Parekoy. Pare ko, meron akong problema. Huwag mo sabihin na naman. Kalimutan nyo na mga problema.
Tama na yan! Inuman na!
Di kayo mai-stress at di kayo maboboring. Nandito na lahat. Bye-bye!